Isang mapagpalang araw po mga idol. So pang day 9 po namin ngayon, ano po. So bago ang lahat mga idol ay binabati po natin lahat ng ika-126 anniversary Araw ng Kalayaan, mahal kong Pilipinas. So silipin natin mga idol yung mga ginagawa na namin dito, ano po. So katulad ng sinabi ko sa nakaraang vlog natin mga idol, hindi tayo makagawa ng mga tutorial videos o mga DIY dahil sobrang maingay po dito sa site. Halos puro power tools po yung ginagamit namin dito sa sanding machine, and then sa grinder yung mga nagpuputol ng tiles at yung mga cut off pa, ano. So unahin natin dito sa labas, ano mga idol. So dito mga idol, pinatanggal ko na yung mga nakatambak dito na ano, na buhangin, ano po. And then dito sa harapan, ipapapantay ko na po ito. Papantayin, tatanggalin na po lahat ito. And then itong tabon po na ito mga idol ay dadalhin po doon sa malalim po na part doon, ano. And then dito sa labas mga idol, pinalinisan na natin ito and then pina-primeran na para mabatakan na rin po ito. Ayan, oh. Then dito sa kisame mga idol, ayan, oh, na masilyan na po. So ito ulit yung ginamit namin dito sa kisame, ano mga idol, AMB epoxy. Ayan, dito sa part dito, pinamasilyan na rin po. So i-grind na lang po yan para pumantay. Ayan, so dito naman sa mga amba mga idol, retouch. Hindi natin alam bakit ang daming pinagpakuan, ano boss? Pinagpakuan ba yan? O sadyang butas?
Mga ano, nagasgas.
Nagasgas lang talaga, sadyang maraming maraming tama yung hamba.
Ganyan, no? Kinukulayan ko na eh.
Maraming pinagpakuan yan o nagasgasan lang. Yung iba, ano, pinagpakuan.
Pinagpakuan yung iba. Madami din. Mga tulad.
Okay. So ito, pinapa-retouch na lahat ng nito. Ayan. Yan. Nandito na. Nandun na sa isang room yung nagkakabit mga idol. Sabay-sabay na po yan dito. Ayan o. So hopefully maikabit natin yung mga siroho dito sa living area at ano, kitchen, dining. Nandito.
So mga idol, nung na-vlog natin ito mga idol, marami yung nag-message sa atin na humingi ng feedback ukol sa nabili nating vibrator machine, ano po, tile vibrator po ito. So maraming nanghihingi po ng feedback, ano po. So ang masasabi ko mga idol, po sa bagong laruan natin, ano po, itong vibrator machine po na ito ay highly recommended po ito para sa kasamahan nating mga direct installer o yung mga hindi na kinokompak muna yung tiles bago kabit sa mga rekta po. Highly recommended po ito. Napakagandang gamitin. Yan o. So, i-video natin mga idol kung paano namin ginagamit po ito, no. So ito yung tile vibrator, ano mga idol. So may suction din po ito. Subukan natin yung suction niya, ano po. Yan, nandito sa ibaba, sa ilalim yung pinaka-lock ng suction dito ka kuya. Yan. So pag nilock na natin ganyan, hindi na natin matatanggal, ano mga idol. So suction po ng pwede po ito sa salamin. Then kung may mga bubuhating tiles, halimbawa tatanggalin, pwede pong gamitin to. Yan, oh. Pag tatanggalin, kalabitin mo lang to. Yan, tanggal na. Then ito yung adjustment ng vibrator niya, no, mga idol. So number 6, pwedeng pataasan yan hanggang maximum po nito ay 12. Yan o, malakas na malakas na po ito yung vibration niya. So 1, dito din yung on and off niya mga idol. Ito. Then pag i-vibrate na mga idol o mag-start na, dito kakalabitin. Yan. So dito. Yan. So masasabi ko mga idol talaga ay perfect fit po ito para sa mga direct installer o yung rektang nagkakabit po ng mga tiles, ano, katulad po ng sa amin. Napakalaking pakinabang po. So eto mga idol, yung paraan ng pagkabit namin ng tiles, ano po. So hindi na namin kailangan i-compact muna yung tiles bago namin ikabit, ano po. So panoorin niyo po yung video. So sa yung paraan po na ganito mga idol, mula nung magsimula pa ako, Year 2000 sa construction, yan na po yung paraan na sinusunod namin sa tiles installation. Dry pack na medyo basa, ilapit mo nga, kuya, ilapit mo yung video. Ganito yung kabasa yung ano namin, no. Mas basa po ito sa karaniwang dry pack yung ginagamit namin. Okay. Kaya ayaw gamitin ng iba mga idol yung mas basang dry pack, ano po. Mahirap po kasing i-compact, ano, pag masyadong basa yung dry pack nila. So sa amin mga idol, dahil direct installation yung ginagawa namin, mas mainam kung medyo basa yung halo, ano po. Yan. So itong halo, video mo dito. Itong halo, nakapantay lang siya sa tiles mga idol, or nakaangat pa siya ng konti. GVDA tiles.
Naganda lang.
Hindi, mga kuya, i-edit ko lang tatay. Yeah. Abot mo yung vibrator. Iawat mo sa vibrator. Sige, video. So, ito na yung tiles mga idol. May ano na po ito. May grout na po or palaman sa ilalim. Ano po. Hindi lang natin na videohan kanina pa. So, i-rekta na natin ito mga idol. Ito ba kabasit kuya? Yun mga idol. So, katulad ng sinabi ko kanina, medyo basa talaga yung ano namin, yung dry pack namin, ano. So, pag inano yan, kinompak, lumalabas yung ibang katas niya maliban doon sa palaman na linagay namin, ano po. Yan, ano. Isa pa mga idol, i-video pa natin yung isa, hindi natin na i-video kanina na may ano, hindi natin na ipakita na may palaman ito. So isa pa.
Ayan mga idol, video mo dito sa baba. Ayan. Halos nakapantay lang siya dito yung halo pag direct installation mga idol. Or mas mataas pa yung halo yung ginagawa ko. Para pag kinumpak, sasabay yung pagbaba ng ating mortar doon sa tiles na. Yan, direct installation po ito. May video na ako dito mga idol na may 200K views na. So eto mga idol yung sa tiles ano po. So lahat po ng part nito sa likod ay napairan po ng adhesive cement ano po. So wala pong portion na hindi nalagyan. So dapat mga idol, pag naglagay ng palaman ay ganito, buong buo.
Mamaya na. Yan, one more.
Okay. So bukod sa binabaran muna namin tong flooring mga idol bago kami nag-install. So halos half day po ito na pinababaran ko yung flooring bago ako nag-install dito ano po. Ay mahalaga din yung sa grout natin. So dapat bago natin lagay yung pinakamortar, kahit ano pang gamitin natin dyan mga idol, yung wet pack o dry pack, mahalaga magkaroon muna ng grouting. So yung grout namin dito mga idol ay purong semento lang naman po ito. Ayan. So pwede na pong lagyan ito ng mortar. Palingay.
Puro bandera ba malay? Ay, sarap lang tan. Tawanan na.
3 hours later.
Okay mga idol, so i-update lang natin yung nangyari ngayong araw. Ano po? Yan. Sa room 2 po ito. Ito po yung tiles niya. So napakalakas yung ulan. Stranded na po kami dito. Yan. Then papasok na po dito sa may ano, kitchen. Halos malatagan na po namin lahat dito sa loob. Ano. Then sa guest room mga idol, ay ito naman yung ito naman yung tiles niya dito. Ano. And dito sa master's bedroom ito, medyo pinkish yung ano, yung kulay. And then nilagay na rin si Ro dito. So dito na lang po sa ano, sa may walk-in closet niya. Saka yung hamba ng CR. Then dito sa labas mga idol, ayan o, na-primeran na pala to. Then, yun o, namasilya na rin doon sa kabila. Then binabatakan na rin itong wall dito. Yun. So dito mga idol, magkakaroon ng pagbabago dito ano, sa may drop niya o dito may cove. Babaguhin yung ano, yung kulay. So lilihain ulit ito and then ipa-primer para kumapit yung pintura ano po. So yan yung update ngayong day 9 ano mga idol. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.